Hello po, mapagpalang araw po sa ating lahat at magandang umaga po sa ating lahat dito mga kapatid. At nandito na naman pong ah, si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito po sa Danjoy. Na ito nga naman po ay nakakatuwa dahil ayan, ah, na-vlog nga ni Kalingaprab, panoorin po natin at iyan po ay mahigit na pong twenty-four hours kaya tayo ay ah, nakapag-reaksyon na mga kapatid at ah, ito nga po at talagang nakakakilig po ito talagang ah, si Papa Dan at ah, talagang grabe po talaga siya ka-sweet at ah, talagang miss na nila ang isa't isa't ni Joy, di ba? <laughs> Alam niyo po mga kapatid, nakakatuwa po itong ah, dalawa na si Dan at si Joy na tama-tama nga na naroroon si Kalingaprab doon sa bahay ni Joy na ito nga po ay tumawag si Papa Dan. 'Di ba? Nakakatuwa po naman mga kapatid dahil ah, lagi po si Papa Dan naka-update kay ah, Joy Diwata, 'di ba? Kay Princess Joy, ayan. At ito nga po ay marami tayong ah, itatopic dito po about sa Danjoy po dahil ah, ito nga si Joy ay alam mo naman na ah, ano na tumaas daw po talaga ang kanyang apartment kaya ay naku po, Diyos ko po, nakakagigil. At ito po ay yung mga bagay daw kay Joy na isuot, pinakikita ni Papa Dan at sana ay soon nga daw or next year or sa next na pagbabakasyon ay kailangan niyang maisama na si Joy para maganda daw po at masayang banding, di ba? Totoo naman po yun, di ba po? At ah, ito naman po ay alam natin na mayroon naman po silang pagkakaunawaan, pagkakaintindihan dahil yan, pakinggan nga po natin.
Naman kasi ten days lang naman eh. Pero parang ang tagal talaga. Parang ang tagal ng araw dito pag, pag hindi kita kasama kasi namimiss ko yung ano eh, yung mga late night natin na food trip, biglaan. Kaya, nasanay na kasi ako doon. Kaya ngayon, medyo nakakapanibago. Kaya nakakaano din. Pero at least, bakasyon lang naman to. Kaya hoping na sana next time makasama mo. Ang hirap pala
Yo, Papa Dan.
Na gusto kita makita, gusto kita makasama, gusto kita hindi siya basta-basta kasi iba tayo ng bansa.
Ha! Ah, talaga naman si Papa, si Papa Dan.
Pero at least nakakausap pa rin kita lagi, na-update pa rin kita. Nag-update ka rin naman sa akin at nakapag-video ko naman tayo. Masaya na ako. Pero syempre hindi pa rin sapat yung gusto natin makita yung isa't isa. Mga yung nararamdaman ko kay Joy na parang nakakapagod pala yung gano'n.
Grabe!
Nakakapagod yung ganitong sitwasyon. Parang Na mahirap makita ang isa't isa sa, sa oras na gusto natin. Kailangan natin uh, mag-antay, magtiis. Parang ganito, Joy. Nakakapagod. Kaya parang umaayaw na nga ako sa, sa sitwasyon natin. Parang gusto ko na lang na umayaw na lang kasi nakakasawa din.
<laughs> Ayan, nakakasawa din daw pala yung ah, L D R. Totoo po yun sa kagaya po nila Papa Jo, ah, Papa Dan na talaga naman pong ah, nandyan na. Ah, nakaka-excited na nga po na talagang level up na po talaga ang Danjoy na talagang totohanan na. <laughs> Hindi natin sa kanila maialis yung talagang mamimiss nila ang isa't isa't, di ba po? At ito nga po ay talagang tawang-tawa nga ako kay Papa Dan dahil nga nung pagpunta nga nila Kalingap Rab na tama-tama naman siyang tumawag kay Joy. At ah, ito nga ay ah, biglaan, ayan na silang tumawag at nakausap nga at na, nagulat nga si Papa Dan na nandiyan pala si Kalingap Rab. Ayan, ayan. Kaya nakakatuwa po.
Magkano na?
Ano po, ten, five, five na po.
What?
Oo, natingnan mo?
Grabe ang tinaas.
Kasi po, yung five hundred din po, kasama na rin po yung sa pag-check po dito sa bahay, no?
Mm.
Pag, nag, ah, pag may pinapaayos po.
Mm-hmm.
Parang ano, maintenance.
Opo, maintenance.
Hindi obligasyon na nag-uupa ang maintenance ng pinaayos sa bahay, ha?
Grabe naman. From seven thousand to ten five. For me, dito practical, guys.
Mm.
Ano bro? Parang di siya practical para sa ano? Sayang bro. Sayang yung, yung ten K baga, sayang.
May ads. Ayan mga kapatid na nabanggit nga dyan ni Joy na tumaas nga yung upa na ten thousand at uh, yung five hundred daw, kaya bali ten thousand five hundred uh, maintenance. Alam niyo po mga kapatid, hindi obligasyon ng nangungupahan ang maintenance. Obligasyon po yun na nagpapaupa ng may-ari ng bahay dahil sila po ay binabayaran, nangungupahan, di ba? Yung seven thousand yun po, diyan sa Daet ay napakalaking bagay na po yun. Napakalaki. Hindi po yan Manila. Dahil sa Manila po, yes, ma- mahal. Baka ano, pero hindi po yan Manila. Sino ba basta-bastang makakapangupahan ng ten thousand five hundred na kukunin pa yung maintenance sa'yo ng bahay? Hindi po yun normal sa nangungupahan. Ano? At uh, kagaya ni Joy, bilang estudyante, wala pa po yung kakayahan mangupahan ng ten thousand five hundred.
Ang, ang laki po, nakakagulat na wala pang one year na tataasan ka na ganun-ganun kalaki, no? three thousand five hundred ang itataas. Grabe. Talaga pong nakakapanghinayang. Kahit po yan, kaya ng mga sponsor, pero hindi basta-basta ang sponsor na magbibigay ng ganong kalaki agad-agad. Kaya itong may-ari ng bahay mapapagsamantala dahil ang akala nila yung mga sponsor, sige lang kung ano po ang hingiin nila ng upa, sige lang. Hindi ba nila alam? Hindi ba nila ikinoconsider na sila Joy, iyan ay mga estudyante na beneficiary ng Kalingap, tinutulungan, hindi po siya mismo ang nagbabayad, mga sponsor. Kaya mga kapatid, dito hindi ako agree sa ginawa ng may-ari dahil nakakahiya po na basta-basta na lang kayong tumaas na alam niyong tinutulungan lang yan ng Kalingap, ng mga sponsor. Di ba? Eh dapat po ay i-consider niyo na, oh, ito para naman ano, uh, enough na yung seven thousand at yung five hundred na sinasabi niyong maintenance, okay lang sana yun. Pero po, three thousand five hundred, nakakagulat po. Saan kukuha si Joy ng ganong kalaking itataas niyo? No? Na si Joy naman po, ay iyan, tinutulungan lang po ng mga sponsor para po makapag-aral at ng Kalingap, ni, ni Kalingap Rab. Kahit pa po, kumuha man si Joy dito ng kahati niya ng Kalingap Angel, malaki pa rin po yun. At sa loob ng apartment po, wala na pong kar, uh, pakialam ang may-ari kung uh, sila po ay kukuha ng kasama niya na makakatulong. Yung five thou-, uh, seven thousand po yun, malaking bagay no yun. Kahit po five thousand ay napakalaking bagay po yun sa nangungupahan. Lalo na po kung hindi naman kayo nagbabayad ng tax na nang, nangungupahan na ano yan? Ah, bugos. <laughs> Ah, di ba? Kaya uh, may mga paupahan dito po sa mga paupahan ay kailangan po yan nakadeclare sa B I R kung magkano po ang ikinikita ng paupahan mo. At nagbabayad po yan ng tax kung dyan po sa Maynila at kung legal po kayong nagpapaupa. Kung mayroong mga kontrata, three years contract, ayan po ay pagkatapos ng kontrata, pwede po kayong magtaas pero hindi po yun thirty percent, no? Kalain mo, at three thousand five hundred.
Agad-agad na wala pa man lang ng isang taon na nangungupahan, di ba po? Kaya nakaka, ano po, nakakagulat po yung pagtaas ng ano dahil nakikita siguro ng may-ari ng bahay na, oh, kayang-kaya itong magbigay dahil maraming sponsor. Hindi po. Huwag natin iisipin ang mga sponsor. Ang isipin nyo kung papaano kayo makatulong sa tao. Dahil po iyan ay wala pang kakayahan magbayad na ganong-ganong kalaki ng apartment, no? Kaya hanggang dito na lang ang masasabi ko dito sa opinion ko sa apartment na ito. Dahil hindi naman tayo mga tsunga-tsunga na basta na lang po tayo sige ng sige na magbayad ng apartment kahit po wala sa lugar ang pagtaas, no? Ah, yung five thousand, ah, five hundred po na pang-maintenance, hindi po yan obligasyon ng may-ari ng, ah, ano, obligasyon na ng may-ari na ipaayos ang apartment dahil po ay binabayaran sila ng upa. Yun po ang talagang alam kong, ah, ano dito, yung obligasyon ng may-ari. Pero yung ikaw mismo, yung nangungupahan ang magbabayad ng maintenance, I think I know. Dahil ako po ang, ang employer ko dito, ang daming apartment, hindi lang po mga sixty-five ah, unit po ang pinaano, pinauupahan nila. Talaga pong, ah, apartment yun, ha? At kontrata po yun, may kontrata. At yan po ay binabayaran ng tax, no? Kung tapos na po ang kontrata at mayroon pong, ah, pagtaas, pero hindi po ganun kalaki. Magtataas man yan, sabihin mo po yung upa dito ay five hundred euro. Tataas man po yan ay mga fifty percent, ah, mga fifty lang, five hundred fifty o six hundred. Yun ang maximum. Di ba? Kung iyan naman seven hundred na yan, o seven thousand na yan, na upa ni Joy, pwede pong itaas yan, pero hindi po agad-agad. Palipasin niyo po kung matapos ang kontrata ng apartment. Di ba? Halimbawa na may kontrata ng two years. O, patapusin niyo yun. Saka kayo mag-ano, o, ganon, ragat sa, uh, mga kapatid, o Joy. Um, kailangan natin itaas ngayon dahil nagbabayad kami ng tax, na tapos na ang kontrata ay kailangan ko magre-renew kayo. Gawin naman natin ng eight thousand. Mm, di ba? Ganun. Hindi yung agad-agad, wala pang isang taon. three thousand five hundred. Si Joy ang nagbabayad ng maintenance na alam naman natin ng mga gastos dyan sa loob ng apartment na yan. Si Joy ang nagbabayad, kuryente, tubig, lahat ng bills. O, anong maintenance ang ano niyan? May anong maintenance ang pinaayos nyo? Karapatan nyo mag-ayos ng uh, inyong pinauupahan dahil iyan ay pag-aari nyo. At nagbabayad naman po si Joy ng upa. Yan po mga kapatid, at dito tayo po sa Talagang nakakakilig ki sa Danjoy at patuloy natin suportahan po na para po naman ay alam naman natin na malapit na rin umuwi si Dan at talagang miss na miss na nila ang isa't isa't, di ba? Kaya nga tawa na ng tawa nga si Kalingap Rab na ito nga po ay tumatawag si Papa Dan. O, ayan.
Okay lang.
Hmm?
Nag-aantay lang naman ako sa'yo, Father.
May ano eh, baka ma...
Mamaya na kaya tayo mag...
Mamaya na lang daw magtumagtawagan at uh, na nahihiya si Joy po. Eh, alam mo si Joy hindi pa sanay sa mga ganong ano na mahiyain pa talaga si Joy sa mga bagay na gusto lang siguro ni Joy talaga yung simple lang ang ano nila na kahit mayroon na silang nararamdaman sa isa't isa at gusto pa rin nila yung siyempre ay nakakahiya dahil siyempre yung mga private uh, buhay nila ay kailangan natin respetuhin. Yun lang, pero talaga naman po nakakakilig talaga naman ngayon ang Danjoy at talagang nag-level up na, no? Ayan mga kapatid, at dito, hanggang dito na lang tayo po at uh, uh, next uh, tayo ay magla-live para po ay makapag ano tayo, magkanta-kanta po tayo dito sa team song ng Danjoy at uh, kahit papaano man medyo okay-okay na tayo at pwede na tayong kumanta. Ano, mga kapatid, hanggang dito na lang, suportahan po natin ang Danjoy at uh, talaga nga po naman nag-level up na, di ba? At uh, tuloy-tuloy lang po ang suporta natin kay Kalingap Rab, at Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog. At siyempre po, suportahan po natin si Jack at uh, talagang pong napakabait ni Jack at talagang yung paghanga ko sa kanya nandyan dahil siya isa sa mga talagang sumusuporta kay Kalingap Rab na kahit anong issue pangbabas kay Kalingap Rab, siya ay tahimik lang. Kaya saludo po ako dito kay, kay um, Jack Tapia na sana po ay suportahan natin. Ayan, si Dan, suportahan po natin dahil yan po ay charity vlogger na love team ni uh, Princess Joy Diwata. Ayan, maraming salamat po. Salute sa inyong mga kapatid. At um, sa Kalig Overload, thank you so much sa inyong mga sisi. Uh, suportahan po natin at si Paring Bobby uh, one forty, suportahan po natin. Siya po ang founder ng Danjoy. At si Miss Bopel po, yan po sa aming mga uh, G C, sa aming grupo po. Suportahan po natin si Miss Bopel po, Mix Vlog. Ayan, saludo po ako sa inyong lahat mga kapatid at thank you so much po dito sa Jumcar na patuloy nila akong sinusuportahan at minamahal, yinayakap. Tal- Nakakataba po ng puso pag nakakabasa tayo po ng mga comment po na galing po sa iba't ibang grupo. Thank you so much po na mahal niyo ako at gustong-gusto niyo ako. Thank you, thank you po at gustong-gusto ko rin kayo. <laughs> At yung mga basher naman po ay inay-inay po tayo dahil hindi naman tayo habang buhay na gano'n na lang ang buhay natin na, na puro pangbabas. Ay sana po magbago-bago naman tayo. Ano? Ayan, maraming salamat po ay talaga naman um, nakakakilig ang Danjoy, di ba? Shout out po sa inyong lahat. Paalam, we love you so much. Mwah! Bye-bye!